Hello guys, gandang hapon. Ah, dito tayo ngayon sa probinsya ng Tigaon. Tigaon, Camarines Sur. Ay, tama, CamSur. Dito ako sa palayan. Palayang wala pang bunga. Green na green pa. Daming dumadang motor. Oh. Ah, dito kami pupunta dun sa kabila. Nandun sila oh. Dito kami ngayon ay, ay ako lang pala. Pasyal-pasyal. Meron silang sapa dito. Hindi naman yung naliliguan. Tapos, masarap dito magpahinga paghapon. Ayan oh. Nasa palayan. Ayan, may bahay-bahay. Tapos, mukhang bagong tanim pa lang ito. Maganda yung tubo niya kasi nga, maganda tubo ng kanyang palayan kasi may tubig. May irrigation sila. Ayan oh. Yung tubig doon. Kaya yung tubo ng palay niya ay matataba. Di tulad sa iba, tuyo yung kanilang palayan. Oh, dito punong-puno sila ng sagana sila sa tubig. Ayan oh. May batis doon oh. Tapos doon sila kumukuha ng tubig galing dito sa ano, irrigation. Mukhang malinis pa yung tubig dito kasi nga wala pa masyadong kabahayan. Probinsya kasi ito eh. Hindi naman siya bundok, parang bukid lang siya. Ano. Mapilapil, tas ang linis ng tubig oh. Galing dito yung tubig. Ayan oh. Ang linis. Gusto niyo bang hanapin ko pa kung saan nagmula yung tubig? <laughs> Mamaya hanapin ko kung saan nagmumula yung tubig. Kaso, mahirapan ako maghanap ng tubig kung saan galing. At ako'y uuwi na lang. Ang daming motor dito. Ito yung mga service nila kasi walang mga trike dito eh. Wala silang trike kaya mga motor. Yung mga tao dito nakamotor. Oo, mapera sila, mapera sila kasi lahat sila nakamotor. Punta ko doon sa kabila doon oh. Yung may mga tao. Doon ako pupunta. Doon kami mag-iipon-ipon. At napadaan lang talaga ako dito para mag magchika-chika. Magchika-chika sa bukid ng dito sa Tigaon. Hindi pa ako nagbibihis kasi nga ang bisa namin ay nandun pa sa kabilang sasakyan, di pa dumadating. Oops! Sabi ko sa'yo, dami-daming motor eh. Kaya at ako'y magpapaalam muna. Bye!